Kamuchula Samyong. Hi, can I order number three? Is this the number three? Two.
Thank you.
Ah, there. We're just gonna... Ito yung first meal ko dito sa Thailand. So, tara, kain na tayo. Ano nga ulit to?
Pork trotters with intestine.
Ayun. Tapos, may kasamang itlog at mga veggies. Mmm. Manamis-namis siya. Pero masarap, no? Mmm.
Try mo with chili.
Eto. With chili.
Ang lambot, no? Sobra.
Oo. Malambot. Chili. Lagyan natin.
Ganda naman ng nails mo.
Siyempre. Pinagawa ko to sa Marie Francis. O, diba? Mmm. Mm. Mas masarap siya pag, kapag, kapag ano, kapag plain lang. Ano pala to? Vinegar.
Ah, maasim.
Mm, maasim. Mmm.
Fried chicken.
Chicken na, fried chicken dito sa Thailand.
Gusto niyo rin ba ito, Tobot?
Nag-order sila ng K F C dito sa Thailand. Ano to? Onion ring?
Hindi ko alam kung ano.
<laughs> Sili at bawang. Try naman natin with sili. Nilagyan ko ng sili yung vinegar nila.
Mm. Mas sumarap pa. Bawang. Bagay. Sarap. Dami ah. Grabe, Manuel, kaya mo ubusin yan?
Longan juice, guys.
Eh, bitin pa nga yan eh.
Ayan, umorder kami.
Mukbangan na.